guys 1 minute 20 seconds Walong lamang nitro, Si throw si New Sam ko Lord Bigay nyo na sa amin to Lord MVP Yeah Ang galing yung Newsam Ang galing talaga Ibang level talaga si Newsam Yun know, o so Frustrated tayo mga fans Ayan o oh. Ayan Sampo Ayan Four game possession O Ayan, na ah. Panorin, panorin. Oh, paa, paa. Sa paa eh. Sa paa nung pa ni. Eh. Ay, nako. Oh. Hey. Hey. Yes. I love you, Papa Dwight Pag nakita kita, Papa Dwight talikan talaga kita, promise. Isa pa, isa pa. Para 12, para 12. Yes! Yes! Ini CJ Perez. last one. Yeah, last minute man, last minute specialist. What's he for us last 48 seconds? Can he put the icing on the cake. na sila. pa. 9 points 9 points to get the stop here. Ah kaya pinasok si CJ eh. Yo no, sotto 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 sotto. Ah! Third sentence on nako. Wala na, may hirapan na yan. Susubukan so, mag tres ng mga to. Ay! Nusubukan so, pa mag ng mga to. Wala na, wala na, wala na. Layo. Ay, wala na. Suko na. Ay, good foul, good foul. Good foul, good foul. Yeah, ubus na oras. Good foul, good foul. Ubus na oras. Margin. Margin. Ay, margin. nako. What got? Dira natin, tingnan natin. Wala na, suko na. Suko si, si Kai. Ito, subo. Yeah! Lord, thank you, Lord. Guys. And in a way, there's not as much pressure on them right now because they that big, but, this is a phenomenal result. for huge opportunity to after ito, Guys, sa atin mundo. This? Uh, guys you put... This well and this guy. wow. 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 Hi Nakur. Sham Sham, sham. Wow. your sack. Ay, hindi sa baygon. Kasi yan ang panunod namin. I don't know, I'm 17 seconds. 17 seconds. Nakususut yan. Wala!